Pwede diyan magligo. Pwede pariguan dida. Ito. Ada dito. Welcome po kayo dito sa Putong. Pwede kayo magsimba dito. It amon start dinhi, ala 1:30. Sakto. At tapos it amon closing prayer. Dinhi na la kay nakikita nira. Ito guys, oh. Doon, ano dito, mga dalan na. Oo. Gusto ba ninyo matutunan about kang God, about Jesus? Oh. Sapa yan dyan. Gandang sapa. Ito. Ito, guys. Ito, ano to, silot. Ito, ano, papakita ko sa inyo ang ano namin. Silot. Aduy. Oh, God. Ito silot, oh, guys. Oh. Ito, guys, anang silot. Ginkurian ko to, guys, magsaka. Nababari-barian na nak lawas, magkuha. Wow, ala kami silot. Ada kan kawayan. Kami silot, darayo pa it am datuon, guys. Ito, guys. We are, ayun na. Araw-araw na po niyo makikita po it akon content, it akon mga vlog. Tigaw ko pa night church. Magba-vlog ako sulod it church. Bisan kami magpa-practice. May-ada konting yayakanon ko.
Kulang. Lima la. Oo, kita.
Sige.
Hindi ko makakatabok dida.
Dinhi na lang.
Ay, vlog. Ha?
Pipira kulang.
Pero ba't kulang? Pipira kamo?
Damo kami. Kanaiya.
Ba't na kay mga Tanggaw?
Di ka. Di ka.
Ha?
Di ka.
Pipira kuno?
Damo ko na ba?
May dama. Tura, dadadon ko na la. Abrihan mo na la, kuya. Kung damo, kuya, tura, ano, dadadon ko na la it iba.
Tura.
Tura nga silot ba? Di, di, lagayon. Guys, malusad tayo. Ano dito? Malagay. Tubla dinhi.
Maagi na, pagi na kalahira pastor dinhi. Maagi na lahira dinhi, dinhi la kita paninilog. Sudto kay paghapin. Ano ka la?
Oo.
Kailangan ta cellphone.
Hello guys. Dito pa tayo sa likod. Dito, ano to, sapa, oh, sapa. Maganda dito, liguan. Joke. Hindi po ito naliligo kasi mahugaw po. Sobrang mahugaw, guys. Dito mga ano na po dito, mga alad na. Doon mga kalsada po, guys, oh, kalsada. Oh, kalsada doon, mga silo ano. Kalsada doon, may doon bahay, kubo lang. Itutur ko lahat, Putong. Oh. Sintamon dinhi sapa. Maupay dito. Dito na lang ak maokoy. Putong, so yan. To, sapa to dito sa likod ko. Pwede dito maligo. Libre na tubig, wala na. Di ka na pwede dito magligo araw-araw. Bisan di ka na mag-alog ha iyo, tas dito na lang maghugas. Maayos dito. Tapos, ano, dito kami nakonsilot. Nagsesilot kami. Masilot.
Dito ako, shout out, shout out, joke. Shout out, partner Kads, Kuya Nards. Kads, Kuya Nards. Salamat po sa inyong protekta at magsukubra, pagnood itong mga video. Sana magtuloy-tuloy po it akon subscriber, it akon five followers. Sana madagdagan la, madagdagan hin 100 followers, 100 followers. Huwag kang mag-alala kon ako, waray ko iba-iba nga mga content. Gusto ko may-ada na mga content, sunod-sunod ta content. Gusto ko normal it amon church, gusto ko mag-vlog. Di ak maaram, maaram po ako it opinion it simbahan it Christian Family Center. Kon tugutan ako mag-vlog, go ak. Go ak mag-vlog. Sana protektaha po niyo ako at iyo ak noodin it akon mga vlog. Akon dito. Doon, ano to? Oh. Tabok doon, ano to? Sapa pa doon. Sana protektahan po niyo ako sa akong mga content. Diri po ako masayang. Diri po masayang ta followers. Sunod-sunod. Ano na po to? Sunod-sunod po nga pa, sunod-sunod po to na nga vlog. Adlaw-adlaw po manonood po ako. Mauli po ako ha Balangiga, Samar. Didto, magba-vlog ak didto. Pero gusto ko it may kaupod ko ha content. Karon ko may-ada kaupod ko ha vlog. Nga mag-i-edit ak mga video nga tanan. Gusto ko, ano ko hiya, kaupod nga tanan tak mga vlog. Diri po ako magkulang. Diri ak magkulang hit akon vlog. Tigo ko, magbibiling ak sa sweldohan ko la hiya. 20, 20, jokes. 50 vlog. Ambot, pira it mag-edit, sugad it. O sarili kong mga patod, pwede. Ani kami ha Putong, kasi an amon service dinhi Putong. Welcome po kayo, welcome po kayo, maupod po ha Putong sa niyan. Joke ha Putong. Dinhi po ha amon young church, young church namon. It start po dinhi ha Putong, it amon service, ala 1, ala 1, ala 1 sakto. Tubtob hit alas 2:50.
Sunod-sunod po ini nga content ko.
Waray na. Brother.
Okay na it. Masaka na po kami.
Pakita ka silot, pakita silot.
Hello. Atam silot, tam likod. Ano ina? Silot kami. Ako nagsaka. Ako nagsaka, ano, puno.
Pakan na, Pastor. Kelvin.
Hindi problema yan. Ate Sandra, may Abat.
Ha? Hindi na lang kita. Pinarayo.
Ako na magbantay da.
Ha?
Ako na la.
Makay na.
Ah, katuon ko la.
Sakay na la.
Ha?
Hindi na la para. Hindi na la para. Kaya nga, di ko na pwede na, ara, masarap lang.
Ah, ito kita. Mabalik ako sa simbahan. Sunod ko hira nga Manila kami. Ato ata. Guys, silo din it pa, it sirak.
Ador ko na ngatanan nga Putong, joke, paray pabalita, oh. Ito ngayon nakita, ano lahat, image. Image ta picture. Ito ta, sa singin ko ira nga, ito na lang kita. Kuya Romnick. Oo. Kuri tak content ta akong vlog. Tanti. Sunod-sunod. Oo. Ang tak likod. I'm sorry of the content vlog. Nag-English na ako. Nag-Englishado. Shout out. Shout out kan Gleven. Gleven TV. Hindi pa niyo alam tak channel, Gleven TV po.
Wala, batusay.
Hi, guys!
Yo! Hi guys! Welcome to my guys.
Vlog, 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 vlog.
Pakadto na la kita, Kuya Romnick. Anong ginkuhaan?
O, sige. Tara.
Dinaga, pagkuha ka.
Ha? Doon na lang. Ay. Mori balik-balik, travel-travel da. Travel laso. Kamhanan ka ba? Kristohanon ka ba? <clears throat> Gusto niyo ba ako willing magkwento ko ti ay lang message about kan Lord? Nga time, gusto mo. Gusto ko mag-testimony about han ak kinagian life, God. Nga Siya ni tam, adi tam likod. Mga hagdan ito to. Mga daan, oh. Tam hagdaan. Siya ni sisiring dinhi nga liso. Anda, no? Oh, dito pa. Tabok kita, tabok. Guys, kitaon ko ha iyo. Oh, maganda, no? Dito, ano. Doon, ano yan, guys?
Magligo.
Paaralan, eskwelahan.
Pwede pariguan dida.
Eskwelahan. Ito. Tapos dito, ha likod, ano po to? Shop. Shop. Bilihanan ng mga semento,
Welcome po kayo dito sa Putong. Pwede kayo magsimba dito.
Guys, punta tayo kang Kuya Romney. Shout out kang Kuya Romney, kita mga pamilya.
Sakto.
Mga Kristiyanon po ini.
Tapos sa tamon closing prayer.
Yes.
Dinhi na la kay nakikita nira.
Protektahan po niyo hi John TV.
Makanhi na la hiya.
Guys, oh.
Oo.
Doon, Dito mga dalan na.
singon ko naman tira.
Oo. Gusto ba ninyo matutunan about kang God, about Jesus? Sapa yan dyan. Gandang sapa. So guys, ito, ano to, silot. Ito, ano, papakita ko sa inyo ang ano namin. Silot. Aduy, naanda na sa silot, oh guys. Guys, Tingkurian ko to, guys.
dito tam likod, ano to, Ano tawag to? Ambot, di ko alam ano tong ngalan.
Nababari-barian na nak lawas, magkuha.
Quick na light iba.
Ubos it Putong, lilibuton ko. Paagi tak vlog.
Pakita sa loob dito, pakita.
Hello, guys.
Pwede diyan magligo. Pwede pariguan dida. Ito. Ada dito. Welcome po kayo dito sa Putong. Pwede kayo magsimba dito. Tamon start dinhi, ala 1:30. Sakto. At tapos sa tamon closing prayer. Dinhi na la kay nakikita nira.
Ito guys, oh. Doon, ano dito, mga dalan na. Oo. Gusto ba ninyo matutunan about kang God, about Jesus? Oh. Sapa yan dyan. Gandang sapa. Ito. Ito, guys. Ito, ano to, silot. Ito, ano, papakita ko sa inyo ang ano namin. Silot. Aduy. Oh, God. Ito silot, oh, guys. Oh. Ito, guys, anong silot. Ginkurian ko to, guys, magsaka. Nababari-barian na nak lawas magkuha.